Ang nanay ko ay nagsusugal.
Ang nanay ko ay Marites!
Ang nanay ko ay pango.
Ang nanay ko ay baliw!
Ang nanay ko ay maitim.
Yay!
Meron?
Meron! Ang nanay ko ay Marites! Meron! Meron yan! Meron!
Yung galing!
Yes! Ang nanay ko ay bungangera.
Kilala kilala ng nanay ah.
Ang nanay ko ay tamad!
Meron!
Wow!
Ang nanay ko ay mataba. Meron!
Perfect ah. Ang nanay ko ay maliit.
Maliit. Wala! Naman.
Ang nanay ko ay nagsusugal.
Nagre-reveal.
Ang nanay ko ay anak ako.
Tanga ka.
Nanay ko ay malaki mata.
Wala.
Ang nanay ko ay bunso.
Hindi, wala.
Ay, wala!
Ang nanay ko ay mapagmahal. Wala.
Ah,
Mapagmahal, madami anak eh.
Oo. Ang nanay ko ay pango.
Pango. Pango.
Pango.
Walang pango! Ay, sayang.
Ang nanay ko ay...
Ano?
Ang nanay ko ay mapangit.
Meron? Wala.
Tiga!
Duday ah.
Ako na, ako na.
Lagot ka kay mama.
Ang nanay ko ay birthday February 12.
Wala!
Ang nanay ko ay kulot.
Kulot meron!
Yan!
Ay! Hindi pa lang
Yay!
Ang nanay ko ay baliw!
Wala! Ako. Ang nanay ko ay gala. Wala!
Ay!
Parang di
Ang nanay ko ay maitim.
Meron! Nasagot na!
Pala yun?
Na yun!
Ang nanay ko ay mahilig magsayaw.
Wala!
Ay, sayang.
Ang nanay ko ay babae.
Kaya nga,
Ang nanay ko ay nagdadalang tae. Buntis.
Alam ko na! Ang nanay ko ay walang ngipin!
Pwede na yun! Bungi!
Ay, putik.
Yan! 200 na! Ang nanay ko ay Malaki tiyan.
Nasabi na yun eh.
Wala!
Wala. Sige, ito. Ang nanay ko ay maganda.
What?
<laughs> Maganda.
Meron! Oy, sabi mo karakter! Sabi mo karakteristic! Meron! Oo nga! Sabi ko yung katangian na.
Oh, maganda. Maganda naman si mama.
Oo nga, di ba?
Maganda naman si mama, pangit lang.
May mga body system dito!
Ang nanay ko ay kulubot ang skin.
Wala!
Ang nanay ko ay babae.
Wala!
Ang nanay ko ay malakas mag-Sharon.
Wala! Ang dami na pala, no? Naisip yun. Ang nanay ko ay masipag. Meron!
Hindi naman masipag si mama. Good. Ang nanay ko ay...
Ano? Sabihin niyo, no?
Ang <laughs> nana mo ah. Ma, ano ka ba? <laughs> Ang nanay ko ay laging walang pera.
Wala! Wala talaga.
Wala nga talaga.
Meron pa yan! Diyos ko po!
Ano yun? Ano yung
Kita niyo yung basa.
Oh.
sasabihin ko?
Bisa mo. Oh.
Ang nanay ko ay...
Pa!
Ang nanay ko ay palaging naglilinis sa labas.
Wala! Ba yan?
Ang nanay ko ay mapag-alaga.
Dali-dali. Wala.
Ang nanay ko ay nagluluto lagi.
Kalbo.
Wala.
Ang nanay ko ay masarap magluto.
Wala!
Ay!
Wala.
Ang nanay ko'y pangulo ng samahan nila.
Wala.
Mother leader. Ako una.
Laging president yun eh.
Ang nanay ko ay tatay din.
Wala.
Ang nanay...
Ano
Nakalimutan ko yung sasabihin ko eh. Ang nanay ko ay magsarap magluto ng adobo.
<laughs>
Wala.
Wala nga luto eh.
Wala.
Nakaluto eh, sinabi niya eh.
Nakaluto eh.
One word lang.
Ang nanay ko ay laging gala.
Wala.
Wala. Wala nga nun.
Gala talaga yun eh. Ba't wala dyan?
Ang nanay ko ay masungit.
Inalis ko. Yeah!
Yan! Galing ah.
20.
Ah, laging 20.
Red na siya. Dalawa na lang.
Ang nanay ko ay Mongoloid. <laughs>
Ang nanay ko ay, ano ba?
Ano?
Laging galit.
Wala.
Ang nanay ko ay... Hindi ko alam. <laughs>
O, go, hulaan niyo ulit.
Wala na akong maisip.
Kahit sino na, hulaan niyo na.
Sige, ang nanay ko ay... Wala.
Ang nanay ko ay maalalahanin.
Wala na. Wala na yung matulungin.
Ang nanay...
Single mom.
Hindi.
Ay,
Oh.
Ang
Sige.
Oh.
Oh. Ang... Sa mo na.
Nakalimutan ko tuloy sasabihin ko eh.
Ah, sige. Madaming anak.
Ang nanay ko ay nanay din nila.
Oh.
Ano, wala ka naman eh.
Ang nanay ko ay...
Nakalimutan ko yung daldal nyo kasi.
Ang nanay ko ay makinis.
Ang nanay ko ay...
Magaspang.
Nanay ko ay...
Nanay ko ay...
Malinis.
Kulubot!
Matyaga.
Ang nanay ko ay
Madumi.
Wala,
malinis!
Madumi.
inalis ko.
Madumi.
Malinis!
Masipag, matalino!
Madusing.
Yan na, sige, go, go!
Bonak.
Matalino. Ay bonak.
Ma! Ma yan, ma yung positive, ma.
Ma. Maitim.
Masipag. Matyaga.
Maangas!
Mapagmahal!
Sige!
Nanay ko ay maangas, geng-geng.
Mabaho hininga!
Nanay ko ay walang ay, di nagtutoothbrush.
Mabaho! Ako yun eh.
Ay, ikaw ba yun? <laughs> Okay.
Ang nanay ko ay mabango!
Maputi.
Ang nanay ko ay
Mabaho! Pangutim!
Ma.
Makutim.
Hindi.
Ang
Siret.
Positive nga, positive sa ma.
nanay ko ay
Positive. Ama. Maganda.
Matulungin.
Hindi, hindi.
Madungis.
Malupit! Masipag!
Maalalahanin.
Magaling.
Sige, go, go!
Makare.
Malakas!
Matthew.
Ma! Mas!
Mas.
Oh, mas!
mas
Mas!
Mas Lloyd!
Mas!
Masipag.
Masikap! Mas!
Mas.
Masikap, masipag, ma!
masipag! Mas masipag!
Mas. Mas tamad.
Masasa!
Mas masipag
Masarap! Masarap!
magsugal!
Hindi!
Masaya!
Hindi!
Mas.
Masayahin!
Masiyahin.
Hindi!
Mas.
Ma.
Masaing.
Hindi!
Mas.
Masugal.
Mas. Mas.
Ano ba siya? Ano ba siya? Alalahanin niyo. Maano siya?
Ma.
Matyanak!
Sa gamit.
Ha?
Masino.
Sino?
Masino!
Negative naman.
Oh, negative last.
Negative.
P!
P.
P!
Pangit. Pangit.
Go, go!
<laughs> Ano?
Wala!
Participate!
Participate. <laughs>
Panis!
Prayer meeting.
Pa! Pa!
Pa.
Pa!
Pamela!
Pa. Pangit. Pa.
Pangit!
Pa.
Palakain.
Ano siya? Ano siya? Sige, sa pa.
Palakain!
Pandak!
Ah!
Uy, sinabi ko kanina yun, maliit eh.
Sinabi ko na yun eh! Sinabi na yun ni Kuya!
Nanay ko ay maliit.
Ay!
Oo, maliit,
Ay.
Wala.
pandak. Akin na
Wala na.
Ah, sa akin, panda!
yan.
Ay, hati na lang kayo.
20 na naman! Puro 20!
Oo, ngayon alam niyo na kung ano ang nanay namin.
Ayun na. Yes!
Nanay Reveal.
Nanay reveal!
1K! Ah, nanay reveal.
Nanay reveal!
Ah, ito nga pala yung nanay namin.
Ay, Rene!
Ah. Tingnan nyo kung totoo yung mga sinabi namin, guys.
Sabi, pangit.
Dito ka sa gilid. Dito.
Ito, ang nanay ko ay...
Nanay ko ay!
Oh, ang nanay ko ay madusing.
Oh, kulot!
Madusing, kulot, pandak,
Maliit!
Diba?
Kulot!
mataba,
Ang nanay!
sismosa.
Nagdadalang tae!
Ala!
Oy, bakit, tita?
Bunot!
Maano ka, matuwa ka, tignan mo nilagay ko.
Maganda.
Maganda!
Hindi totoo.
Chismosa!
Ganda, ganda. You want one?
Ay, mataba!
Masipag!
Yan na guys.
Grabe kayo mga chismosa sa akin ah.
Marites!
Bye!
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 Ito, makamonggoloy, bakas. Eh, ano pinamunas ang ihi nung nakaraan?
Ako pa naman ata yun.
Nasa tabi mo ako?
Oh, ayan na, bungangera!
Ikaw nagtapon yan?
Ayan na!